Okay. Las, umalis na. Continue na tayo. Ako na namang naiwan dito. <laughs> Continue na tayo, continue. Wala nang tao. Umalis muna ang mayari kasi may re-repairin sila. Continue tayo. Ito ngayon. Itestiran natin ito. Imamanual natin ito ng tester. Ito mga transistor, tinitestiran natin lahat. Okay ang mga transistor. Tapos mga driver, okay, okay lahat. So ngayon, ang titestiran natin itong mga resistor. Tapos ito sa left at saka right, yun. Dalawa ang sira nito pag mga ganito kasi pareho sila nga sira. So anong sira sa left, ganun din ang sa right. So titestiran natin, ilagay natin ang key muna tayo, mag-manual check muna tayo, key muna tayo. Tester, okay, magte-testing muna tayo sa mga resistor nga key. Kita ba? Kitang-kita na. Ayun, kita na. So magte-testing muna tayo. 33K. Okay. Pareho sila sila nito kasi left and right pareho ang kuwan. Oh, uy, sira. Ah, okay man. Tapos ito. Okay. Mag-manual check muna tayo. Saka na tayo voltage check. Nag-voltage check naman tayo. Okay man. Okay. Okay. Oh. Ito. Sira mga kanyubi oh. Tingnan nyo. Wala. 33K. So pareho sila sira sa ito left channel. Dapat pareho sila. So sira siguro itong isa din. Tingnan natin. Oh. Dalawang resistor mga kanyubi. Sira. Tingnan nyo. Ito wala. Tapos ito wala. Ito nadadali natin mga kanyubi. <laughs> Ito ngayon titingnan natin. Papalitan natin na ano sa advanced soldering iron natin. Ako'y na magsasawas ng kabila mga kanyubi. Pause muna ko.
Open yun mga kanyubi, oh. 30, 33K. Itong dua. Wala mga kanyubi, oh. Patay na patay ang dalawang resistor. Ngayon, papalitan natin mga kanyubi. Ito sa mahiwaga nating 33K.
Wala isang resistor. Okay na. Tingnan natin kung may biasing na ba. Kaya kanina walang biasing sa dito. Ngayon tingnan natin kung may biasing na ba. Okay, okay. Okay, plug. Ito, nakaset ng tester natin sa 2.5. Tingnan natin kung may mga biasing na ba. Oh, hala. Meron na mga kanyubi, base emitter. Meron. Oh. Okay na mga kanyubi. Meron. Meron na lahat mga kanyubi. <laughs> Ayos. Yun lang pala ang sira mga kanyubi. Testingan natin yung sa ipa-audio natin mga kanyubi. Yung gamit natin kanina, pina-audio natin, pero anong tunog? Parang kuwan ang tunog mga kanyubi. Hindi natin maintindihan ang audio mga kanyubi. So ngayon, titestingan natin. Magdirekta muna tayo sa audio. Kasi ang audio nito, maganda ang audio nito. Kasi ganina, mag-audio man siya, pero iba ang tunog mga kanyubi, di ba? Ngayon, titestingan natin mga kanyubi. Oh, yan ang tunay nga audio mga kanyubi. Yan. Yan, yan ang audio. Left, right. Oh. Ba, sisira man. Ako'y, may problema sa mga kanyubi. <clears throat> May problema tayo sa kabila. Parang may DC nga lalabas. Tingnan natin.
Okay, nagproblema naman tayo mga kanyubi. Tingnan muna natin kasi parang may DC nga lalabas. Left. Okay. Ah, may DC mga kanyubi. Tingnan nyo mga kanyubi oh. May DC pang lalabas mga kanyubi oh. Pikas channel. May problema pa mga kanyubi. So, trouble muna natin mga kanyubi. May problem pa, may problem. Okay mga kanyubi. Natatapos na natin napalitan ang ano mga kanyubi. Napapapos. <laughs> Natatapos natin napalitan yung mga resistor. Ngayon, pag-testing natin mga kanyubi, ang kabila okay, ang kabila may ano siya? May DC, okay na, okay lahat na yung mga biasing mga kanyubi. Okay, so ito ang nakaproblema mga kanyubi. Tingnan nyo mga kanyubi oh. Ito ang tinatawag mga kanyubi na MMT. Ha? Alam nyo mga kanyubi, anong MMT? Man-made <laughs> trouble. Ito, bakit siya may ano, bakit may DC out siya? Kasi may na-short ako dito mga kanyubi, hindi ko nakikita mga kanyubi. Tingnan nyo mga kanyubi. Ito, yan ang tinatawag na man-made trouble. Kaya sa mga gawain natin mga kanyubi, ingat mga kanyubi, ingat-ingat. Tingnan before i-on, tingnan muna yung ano, yung mga solda natin, yung kuan, tingnan no. Tingnan, ito ang naka-problema, bakit siya nagka-kuan. Dalawang resistor ra sana, okay ra sana yun. Yun, kung kinabit natin lahat yung speaker, di masisira yun. So ito ang nakaproblema mga kanyubi. Ito dito, kay na short ko. Ito. Hindi masyadong makuan. Pero ito mga kanyubi, ito. Ito mga kanyubi. Tapos na-jumper diyan sa kabila. Tingnan nyo. Yan ang dahilan bakit na kuan. Okay na sana ito. Yan o, tingnan nyo yung tester mga kanyubi. Oh, short. Short mga kanyubi kasi nag ano siya dito. Pumunta yung solda ko doon. Diyan pumunta. So nga, diyan pumunta. So ngayon kunin natin. Kaya pala nag ano siya, nag DC out siya. Kanina walang DC out. Ngayon pagtapos natin lagyan ng resistor, nag DC out. So ngayon kukunin natin ang short mga kanyubi. Kaya pala hindi yan maiwasan mga kanyubi. Yan ang tinatawag na ano, man-made mga kanyubi. I-plaster ko muna kanyubi. I-arrange ko muna ito.
Okay na mga kanyubi. Wala nang short. <laughs> Natin. Ito. Times 1. Tingnan niyo mga kanyubi. Okay na. Okay na mga kanyubi. Ang ingay-ingay dito mga kanyubi. Wala nang short. So ngayon, titestingan na natin. Man-made trouble mga kanyubi. Yan. Pabantayan ninyo pag mag-refresh kayo ng mga pyesa. Tingnan ninyo pag may linti kayo, lilintihan ninyo. Okay? Okay, ganyan mga kanyubi. Nagkakamali tayo mga minsan-minsan mga kanyubi. Okay, okay. Testing na natin kung okay na ba mga kanyubi ang biasing. Okay? Okay. Power on! Power on. Tapos, ito ang tester natin. Lagay natin muna sa 50. Tapos, titingnan natin pag may ano na ba. Titingnan natin kung may hinaw. Wala na bang DC out? Buti na lang, umalis ang may-ari. Nakakontinue na tayo dito. <laughs> Power on. Tapos, ito. Negative. Negative. DC out 1. Speaker 1, speaker 2. Ayan, okay na mga kanyubi. No more kuha na. No more DC out. So, testingan natin. Kanina, pag-testing natin mga kanyubi, nagsira sila mga kanyubi. <laughs> Buti lang, hindi nasisira. Okay, speaker 1. Yan mga kanyubi, pag mag-testing tayo, kailangan ng ganun-ganon lang mga kanyubi. Huwag mo itudo, huwag mo i-lock doon kasi pag may problema, hindi mo yan makukuha diretso. Pag kanina sa pag-testing ko, di ba, ginanon ko lang, pag boom, nag-ugong. So, automatic, maalis diretso. Ayan, testingan natin. Ayan. Oh, wala. Wala pala naka-on. <laughs> On muna natin mga kanyubi. On muna natin. Hindi natin na-on. Kaya pala walang DC kasi wala, hindi natin na-on. Titestingan natin <laughs> ulit. Ay, nako sa inyo mga kanyubi. Kayo na lang ang tumatawa diyan. Tingnan natin mga kanyubi. DC1, wala. Na, may DC2 pala. Wala naman. Okay, wala naman. Testingan natin.
Okay, ito na ngayon. Itestingan natin. Titestingan natin. Power on. Okay, on. Testingan natin pag distorted pa ba. Ito kasing amplifier na ito. No, sino ito amplifier? Distorted ang dalawang channel. Ngayon, testingan natin. Wow! Ayos na. Parang okay na. Okay. Left channel. Right channel. Left channel. Okay, okay lahat mga kanyubi. Ayos na mga kanyubi. Lahat is okay. Okay na mga kanyubi. Music.
Uy. Okay. Okay, may natatapos naman tayo mga kanyubi. Buti na lang, umalis ang may-ari mga kanyubi. Na-continue natin ito mga kanyubi. Oh. Itong set 502.120BT. Ang sira nito mga kanyubi, anong sira mga kanyubi? Distorted lahat ng channel mga kanyubi. Okay? Okay, yan. May natatapos rin tayo. Buti na lang, wala dito ang may-ari. Umalis sila mga kanyubi. Tayo lang ang mag-isa dito. Naka-vlog tayo kasi tayo lang ang mag-isa na iwan. Okay? Okay. Malapit lang kasi ang amin dito sa ano, mga kanyubi, sa highway. Yan. Ano kami dito ng mga washing, yan, mga ref, yan. Sa kanila na yan, mga ref, sa kanila na yan, yung mga cellphone, sa kanila na yan. Sa akin, exclusive lang ako dito sa ano, sa amplifier lang ako mga kanyubi. Ah, ingay-ingay doon. Bago-bago pa ito mga kanyubi, oh. Nasisira. Distorted DB set 502. Solve mga kanyubi. Solve. Approve. Approve. Okay. Maraming salamat mga kanyubi. Sa susunod, pag mabakante tayo mga kanyubi, pag walang may-ari, magbablog naman tayo mga kanyubi. Okay? Okay.